Aljur Abrenica at AJ Raval, magka-live-in na. Nausisa ng content creator na si Morley Alinio kay action star Jeric Raval kung nagsasama na raw ba ang anak niyang si AJ Raval at ang jowa nitong si Aljur Abrenica. Sumalang kasi si Jeric sa latest vlog ni Morley nitong Biyernes, February 23, at doon niya tinugon ang naturang tanong. "Magkasama sila ngayon," sabi ni Jerry. Ayon pa sa aktor, wala raw katotohanan ang kumakalat na balita tungkol sa napipintong pakikipagbalikan ni Aljur sa dati nitong asawa, si Kylie Padilla. "Hindi naman, lagi naman silang magkasama araw-araw. Kapag uuwi ng Pampanga yung isa, nasa Pampanga lang sila. Kung saan uuwi yung isa, naandun din. Di naman sila naghihiwalay," saad niya. Masaya rin daw si Jeric Raval sa relasyon ng anak nito kay Aljur Abrenica. Lagi raw niyang sinasabi kay AJ na kung anuman ang ikakasaya nito ay siya ring ikakasaya niya. "Siyempre, pag malungkot siya, malungkot din ako," ani Jerry. Pero kahit nagsasama na sina AJ at Aljur, nilinaw ni Jeric na hindi raw buntis ang kanyang anak. Gusto raw muna nitong magpahinga sa showbiz, kaya hindi nakikita sa kasalukuyan. Sa naunang bahagi ng panayam, napag-usapan din nina Jeric at Morley ang tungkol sa hiling niya kay Aljur Abrenica na pakasalan nito si AJ Raval. Matatandaang nauna nang binanggit ni Jeric sa Fast Talk with Boy Abunda ang tungkol sa bagay na ito. Isa sa mga pakiusap noon ng action star na si Jeric Raval sa aktor na si Aljur Abrenica ay pakasalan ang anak niyang si AJ Raval. Sa panayam ni Jeric sa Fast Talk with Boy Abunda noong August 23, nabanggit niya na may tatlong bagay lang siyang ipinakiusap sa nobyo ng kanyang anak. Isa na rito ang hiling na pakasalan si AJ. "Sabi ko lang kay Aljur, ikaw ba ay hiwalay? Opo, alam mo, tatlong bagay lang ang ipapakiusap ko sa'yo," kwento niya sa Fast Talk. "Una, yung anak ko bata pa yan. Pangalawa, yung biyenan mo, kaibigan ko. Pangatlo, sabi ko sa kanya, ang anak ko gusto ko pakasalan mo. Basta kapag ayos ka na, wala ka ng problema, pakasalan mo yung anak ko," huling sabi ng action star.